Yan mga Pinoy, isang magandang magandang araw po. At magpapabrikit po tayo ng stirrup sa biga. At siyempre mga Pinoy, ipapakita ko po sa inyo kung paano ang paggawa ng stirrup. Oh, ito mga Pinoy, oh. Yan, bakal po yan. Oh, bakal yan mga Pinoy. At ito po ang gagawin nating stirrup. Tara po at samahan nyo si Boy Pinoy. At doon po sa mga bagong subscriber at mga bagong viewers, mga silent viewers at sa mga solid na nagsusuporta kay Boy Pinoy. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat. Sana mga Pinoy, huwag po kayo magsasawang suportahan si Boy Pinoy. Tara po at gawa tayo ng stirrup. Ito po ano, ito, tubo. Tubo yan mga Pinoy, oh. Ito po ang gagamitin natin pang eskwala, pangliko. Yan. Yan oh mga Pinoy. Oh. Tapos kung saan po yung sukat nyo, doon po natin yan ilalagay. Halimbawa po ito, 25 cm. Oh, dito lang po yan. Ito lang mga Pinoy. Ito po pagka-hook natin na ito, dito lang natin ilalagay. Ganyan, oh. Yan. Dali lang mga Pinoy, oh. Dali lang po, oh. Kaya mga Pinoy, ayan, ganyan na po ang itsura niya. Ayan mga Pinoy, oh. Oh, yan. Yan, oh. Ito po mga Pinoy, ito po, kung napapansin niyo po, hindi siya pantay dito. Ang gagawin natin mga Pinoy, pinupukpok lang po yan para maging pantay. Kasi na-adjust naman po yan, oh. Tignan nyo. Oh.
Oh. Oh, ayan na po siya mga Pinoy. Oh, ayan oh. Ayan, ganyan na po ang itsura niya. Oh.
Boy Pinoy!
Yan po yung ating katulong. Si John.
Ayan na. Office.
Ayan mga Pinoy yung ating katulong sila. Ayan oh.
Boy, Pinoy.
Ayan na po yung pinabrikit nating ano, stirrup. At si Kuya Andy po ang magbubuo ng biga. Ayan po.
Ayan mo si Boy Pinoy. Ah, kasi yan. Boy Pinoy.
At yan po yung ating isa pang katulong, si Junjun. Yan mga Pinoy oh. Siya po ang nagpuputol ng ating ginagawang stirrup. Ayan.
Huwag ka muna umalis dyan, dyan ka lang.
Oh.
Paandara natin ang bano para makita yung mga talbog na baga.
O, tingnan niyo naman mga Pinoy, ang sipag po niyan. Ayan. Ayan. Yan mga Pinoy, ginagamit niya ni Junjun. Ang tawag po dyan, pamputol ng bakal. Ayan.
Si Biguri pa, isama mo pa.
Ayan po si Kuya Guryo. Oh.
Tawa-tawa ka mo, sarap buhay. <laughs> Ayaw magtrabaho niya ni Goryo at maulan daw. <laughs> Marami pa daw siyang pira.
Ayan mga Pinoy, sinusukatan na po ni Kuya Andy yung bakal. Ito. Dito po ilalagay yung ating binuong stirrup. Ayan.